Totoo ba na nagkakaroon na ng mga ilog sa disyerto? Meron bang sinasabi yung Biblia patungkol dito? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Sa panahon natin ngayon, marami ng mga kakaibang pangyayari na nagaganap sa iba't ibang parte ng mundo na minsan kung iisipin natin, parang imposible siyang mangyari. Pero nangyayari naman. Kasi totoo naman mga kapatid na merong sinasabi sa Biblia na sa mga huling araw, merong mga kaganapan sa mundo na ito na talagang kakaiba, na minsan hindi rin siya maipaliwanag. So normal lamang po yun, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo ngayon. Ngayon, yung sinasabi nila na kakaibang pangyayari na nagaganap na nga sa panahon natin ngayon ay yung sinasabi nila na nagkakaroon ng ilog doon sa mga disyerto. Kung titingnan natin at iisipin natin, yung disyerto, ito ay tuyong lupa. Pero makikita natin, sinasabi na nagkakaroon daw ng mga ilog. Sa totoo lang, may lumabas na mga video sa social media, kamakailan lang sa isang disyerto sa Middle East ay bigla na lang nagkaroon ng tubig. Na sinasabi nga nila na nagkaroon ng ilog doon sa disyerto. Marami nagulat sa nangyari na ito na nakita nga nila sa social media. Kasi sinasabi nila, papaano nga naman mangyayari yon na sa isang disyerto magkakaroon ng isang ilog. Parang napaka-imposible nito. Ngayon, dahil sa nangyari na yan, na sinasabi nga nila na totoong nangyari doon sa Middle East, na yung isang disyerto nagkaroon ng ilog, totoo ba na meron ding sinasabi yung Biblia patungkol sa mga ganyang pangyayari? Sa totoo lang mga kapatid, meron ding sinasabi yung Biblia patungkol dyan, na yung mga disyerto, kaya man yung mga tuyong lupain, magkakaroon ng ilog. Actually, sa Old Testament pa lang, si Prophet Isaiah meron ng sinabi patungkol dyan. Basahin natin yung Isaiah chapter forty-one verse eighteen. Magkakaroon ng ilog sa tigang na burol, aagos ang masaganang tubig sa mga libis, gagawin kong lawa ang disyerto, may mga batis na bubukal sa tuyong lupain. So nakita natin malinaw na meron ng sinasabi yung Biblia patungkol sa ganitong konsepto, na yung mga tuyong lupain, yung mga disyerto, magkakaroon ng anyong tubig dyan, kasama na nga yung ilog. Kasi mga kapatid, sa totoo lang, pagdating talaga ng panahon, meron pangyayari na yung disyerto mismo magkakaroon talaga dyan ng ilog, o kaya man ng mga anyong tubig. Basahin natin yung Isaiah chapter thirty-five verse six to seven. Ang mga pilay ay lulundag na parang usa, aawit sa galak ang mga pipi. Mula sa kaparangan ay aagos ang tubig, at dadaloy sa disyerto ang mga batis. Ang nakakapasong buhanginan ay magiging isang lawa. Sa tigang na lupa ay bubukal ang tubig. Ang dating tirahan ng mga asong gubat ay tutubuan ng tambo at talahib. Itong propesiya na ito ni Prophet Isaiah, ito ay mangyayari pa lang pagdating ng panahon. So to be specific, ito po ay mangyayari pagdating ng millennial reign of Jesus Christ. So ibig sabihin niyan, kapag bumaba na yung ating Panginoong Kristo, kapag nag-rule na siya dito sa ating mundo kasama tayo, magiging masagana yung lahat, magiging maayos yung lahat. At isang patunay na nga dyan, yung sinasabi nga sa propesiya na yung mga disyerto o yung mga tuyong lupain, magkakaroon ng mga anyong tubig.
So dahil sa binasa natin na ito na sinasabi ng Biblia, makikita natin na talagang posible yon na magkakaroon ng mga ilog doon sa disyerto. Kasi nga, yan yung sinasabi ng Biblia. Sa totoo lang, hindi lang mga tubig yung magkakaroon sa disyerto. Sinasabi rin na magkakaroon ng mga halaman at mga puno doon sa mga tuyong lugar, lalo na nga sa mga disyerto. At ito ay magiging mabunga. Sa kabila na ito ay disyerto sa panahon natin ngayon, pero sinasabi na pagdating ng ating Panginoong Kristo, kapag namuno na siya dito sa ating mundo, mababago yung lahat. Yung mga disyerto, magiging masagana yung lupa dito. At yun nga, magkakaroon ng ilog at ng mga puno at halaman. At ito ay magiging mabunga. At syempre, mapapakinabangan ito ng mga tao. Hindi katulad ngayon na kung titingnan natin yung disyerto, talagang wala kang mapapakinabangan dito. Dahil tuyong-tuyo yung lugar at hindi pwedeng mamunga yung mga halaman at puno dito. At yun nga, kung titingnan natin, parang napaka-imposible na magkaroon ng ilog o anumang anyong tubig dito sa disyerto. Kasi mahirap naman talaga mangyari yon. Pero dahil sinabi yan ng Biblia, nakasaad yan sa propesiya ng Biblia, mangyayari yan talaga kahit na imposible. Kasi mga kapatid, alam naman natin na yung Diyos natin, siya naman talaga yung creator. Siya yung naggawa ng lahat. So walang imposible sa kanya. So dahil siya yung naggawa ng disyerto, siya rin yung may kakayanan na maglagay ng mga ilog dyan o kaya man mga halaman at puno. Kasi nga, siya yung manlilikha. Walang imposible sa kanya. Tandaan natin na yung nature susunod lamang yan sa ating Panginoong Diyos dahil siya yung naglikha dyan. So ibig sabihin, kahit hindi ma-explain niya ng science o nung kung sino mang mga tao, ang Diyos dahil walang imposible sa kanya, lahat ay susunod sa kanya, kasama na yung kalikasan. So pagdating ng panahon, posible talaga yan na magkakaroon ng ilog o kaya man ng mga anyong tubig sa disyerto. Pero mga kapatid, ang tanong, dahil sinasabi nga nila na merong nangyari ngayon dito sa Middle East na nagkaroon ng ilog sa disyerto, totoo ba yon na may ganong kaganapan? Yun na ba yung sinasabi ng Biblia na nakasaad sa propesiya? Sa totoo lang mga kapatid, ang sagot natin dyan, hindi natin alam kung ano ba talaga yung konteksto ng video na pinakita nila na yon. Na yun nga, sinabi nila na nagkaroon ng ilog sa disyerto. Kasi nga mga kapatid, hindi natin alam, baka nagpakawala lang sila ng mga tubig doon sa disyerto at parang nagkaroon lang ng ilog. So pwede po yun, kasi hindi pa naman talaga natin alam kung ano ba talaga yung nangyari. Pwede nilang gawin yon at sabihin nga na nagkaroon ng ilog sa disyerto. O kaya man, baka naman talaga nagkaroon ng gano'n na bigla na lang nagkaroon ng ilog sa disyerto. Kasi mga kapatid, walang imposible sa Diyos. Pwede niyang gawin yon. Pero mga kapatid, sasabihin ko na sa inyo na hindi pa yan yung sinasabi ng Biblia na magkakaroon ng ilog sa disyerto. Kasi nga, ayon sa tinalakay natin, mangyayari pa lamang yan kapag yung ating Panginoong Kristo ay bumalik na dito sa ating mundo. Kapag nagsimula na yung millennial reign of Jesus Christ. So ibig sabihin niyan, kung may mga lumalabas na ganyan na sinasabi nga nila nagkakaroon ng ilog sa disyerto, hindi pa po yan yung sinasabi ng Biblia. Mangyayari pa lamang yon pagdating ng panahon kasi hindi pa naman nagra-rapture, hindi pa naman nagti-tribulation. At higit sa lahat, hindi pa bumababa yung ating Panginoong Kristo. So mangyayari lahat ng mga bagay na yon Yung mga propesiya na yon kapag yung ating Panginoong Kristo ay bumaba na dito sa ating mundo. Ngayon yung mga sinasabi nila na yan, na may mga lumalabas na ilog sa disyerto, hindi talaga natin alam kung talagang yun ay tunay o talagang ilog yun na na-create doon sa disyerto. Kasi hindi natin alam yung pinaka-konteksto ng video na yon. Pero mga kapatid, kung totoo man yon, hindi na tayo magugulat doon kasi nga posibleng mangyari talaga yon dahil yun yung sinasabi ng Biblia. Walang imposible sa ating Diyos na kahit disyerto, kaya niyang lagyan niya ng ilog. So kung yung disyerto, pwede magkaroon ng ilog dyan dahil sa kapangyarihan ng ating Diyos, ganun din sa buhay mo. Yung mga bagay na imposible, pwede maging posible yan sa ating Diyos. So huwag kang mawala ng pag-asa at huwag kang panghinaan ng loob dahil sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, walang imposible sa Kanya. Basta magtiwala ka lang sa Kanya at manampalataya ka ng buong puso. Kapag ginawa mo yon, makikita mo yung mga kamangha-manghang bagay na ipapakita sa iyo ng Diyos. Hindi pa man bumababa yung ating Panginoong Kristo dito sa ating mundo at hindi pa siya nagro-rule sa loob ng isang libong taon, pero mga kapatid, pwede mo nang maranasan yung mga miracle at breakthrough sa buhay mo kung magtitiwala ka sa Panginoon. So kung totoo man yan na meron talaga mga lumalabas ng mga ilog sa disyerto, tandaan nyo na maaaring yan yung pagpapatunay na totoo yung Biblia, na totoo yung sinasabi ng Biblia. Kasi malinaw sa binasa natin dito na may ganyan talagang konsepto na pwede talagang mangyari yan. So ibig sabihin, kung talagang mga nangyayari na yung mga bagay na yan, totoo yung Biblia at higit sa lahat, totoo yung Diyos, totoo yung mga pangako niya, totoo na babalik yung ating Panginoong Kristo at ipaparanas sa ating mga tao yung kasaganahan dito sa ating mundo. Na yun nga, ipaparanas ng Diyos sa ating mundo yung kaharian ng langit, na mararanasan ng mundo na ito yung langit dito sa lupa. Nawa mga kapatid, itong tinalakay natin na ito ay maging pag-asa para sa ating lahat. Na yun nga, muli walang imposible sa ating Diyos. At darating ang panahon, mararanasan natin yung kapayapaan sa pamamagitan ng pagrurule ng ating Panginoong Kristo dito sa ating mundo sa loob ng isang libong taon. So ngayon, binibigyan tayo ng pag-asa ng ating Diyos. Kaya patuloy tayong manatili sa Kanya at sumunod sa Kanyang kalooban habang naghihintay tayo sa Kanyang pagbabalik. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.